Ni. Ni.
Ano?
Pwede ba makitulog daw si Brutus? Ang lakas kasi ng ulan sa labas eh. Eh, nakakaawa naman.
Ba? Sino ba yun?
Yung kumpare ko, si Brutus.
Kumpare mo, hindi ko nga kilala.
Kilala mo yun. Tsaka ngayon lang namang araw eh. Kahit sa kusina lang kami. Kasi magpupuyat din naman kami dalawa eh. Sige na, pumayag ka na.
Una, bahala ka dyan. Ikaw bahala dun ah.
Talaga? Payag ka na?
Mas ka na una.
Yes! Yes! Dito tayo magpupuyat dalawa. Pupuyat tayo dalawa dito. Pinayagan na tayong matulog. <laughs>
Sir, ito yung gamit ng ano. Ano yan? Ano yan? Ba't nandito yan?
Ito, kumpare ko, si Brutus. Di ba sabi mo, dito kami matutulog ngayon sa kusina?
Ang taba talaga ng utak mo. Yan, diyan kayo matulog dalawa. Ito, oh, gamit mo, gamit mo. Diyan ka, pumapasok dito.
Hayaan mo na siya. Wala tayong pakialam dun. Mahalaga, pinayagan tayo dito matulog. <laughs> Baka ginawin ka. Ito. Pogi mo talaga!